Bakit nga ba naka-zero following yung nasa aking timeline, yung mga fina-follow ko? So ngayon mga langga, ay sasabihin ko sa inyo kung ano po talaga yung rason. First ay meron lang akong i-reveal sa inyo mga langga ha. At ito ang i-reveal ko sa inyo mga langga. So maraming hindi nakakaalam nito. Ito yung rason kaya hindi kayo maresbakan ng mga um, medyo marami ng fina-follow na mga content creator at medyo um, malaki-laki na yung bahay nila. So ayan mga langga, kapag kayo ay umabot ng ganyan, hindi ko talaga alam kung ano yung exact uh, um, figure na dapat mag-stop ka na. Pero sa ngayon, hindi na po ako nakaka-follow ng mga content creator. Ayoko ring mag-unfollow kasi um, hindi rin siya maganda. So, ang ginagawa ko na lang mga langga ay add friends. So, talagang matik mga langga, hindi na po talaga i-accept yung mga follow to follow kapag medyo malaki na ang inyong mga bahay. Kaya, ayan, almost eight thousand na yung aking na-follow. Kaya kapag umabot na kayo sa ganyang level, ay at talagang magfo-focus na lang kayo sa mga content. At syempre, sumusuporta pa rin tayo sa mga content creator na sumusuporta sa atin. Paano nga ba? Kapag nag-comment sila sa inyong mga reels, doon nyo po sila mababalikan dahil sa ganyang paraan ay nababalikan nyo pa rin sila at nadadalaw pa rin yung mga bahay nila. So ayan mga langga, huwag kayong magtampo kapag hindi na kayo nababalikan ng mga content creator. Kasi nagdanas din sila sa mga ganyan mga langga, yung hindi na follow, ganyan. Hindi naman sila makarating ng ganyan kung hindi sila nagsisimula. So pare-pareho lang po tayong lahat. So bakit nga ba naka-zero following yung aking timeline kapag nakikita ninyo? So eto pa rin, no? Ayan, if i-flex ba rin natin yan, ganyan yung na-follow ko. So ano nga ba ang dahilan? Alam nyo guys, dati, nasa ano yon, nasa settings ninyong mga langga na pwede nyo po silang i-hide yung mga pina-follow po ninyo. Okay? Pero, ang rason ko mga langga, bakit siya naka-zero following ay talagang, ano, <laughs> gusto ko lang talaga siyang i-hide mga langga. <laughs> Oo, totoo yan. Gusto ko lang po talaga siyang i-hide. So, sa mga content creator na maraming marami na silang na-follow at ina-add ko, accept nyo lang guys.
Okay? I-accept nyo lang po ako kasi hindi na po talaga ako maka-follow. Or kapag hindi ko kayo na-follow back, i-mention nyo po ako sa mga comment section mga langga dahil babalikan ko po yung mga bahay ninyo to support you naman. Okay? So, ganun lang mga langga, once nakarating na kayo sa tuktok na hindi na kayo makapag-follow, ay mag-focus na lang tayo sa mga content natin. Kay sama-sama yung loob natin, di ba? Sana meron kayong natutunan dito mga langga. Bye everyone!